Yan guys, good morning! Andito tayo sa likod bakura ng bahay namin. At dito sa likod ng bakura ng bahay namin, ito ang inyong makikita. Ang ilog ng Barangay Bañadero, Calamba City, Laguna. Ayan, yan pong ilog na yan dati ay isang kanal lang. Trivia po tayo. Ang Barangay Bañadero, Calamba City, Laguna, taga dito po si Doctor Jose Rizal, ang ating bayani. Ngayon po, ang ilog na to ay lumaki na lang ng dahil sa bagyo. Lumaki na, lumaki na lumaki po siya. Noong unang panahon po, isa siyang lawa. Lawa, sapa, ganan. Noong unang panahon, panahon po ni Doctor Jose Rizal, ang ilog na to, ilog na siya ngayon. Dating lawa lang siya, na sapa, ay gano'n. Noong panahon po ni Doctor Jose Rizal, diyan po siya nagliligo. Noong panahon pong yon, malinis pa po siya. Dahil ngayon ay crowded na po yung mamamayan. Siyempre, yung iba ay undisciplined, yun, naging marumi. Tapos sa nature type na dahil sa bagyo, na ok, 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 ok na po yung mga lupa-lupa. Ayan. Yun po ang trivia. Itong ilog na to ay makasaysayan dahil kay Doctor Jose Rizal. Diyan po siya naglalangoy dati. Imagine. Bayani. Oh, imagine, dyan po naliligo dati ang ating bayani si Doctor Jose Rizal. At ito na po yung aming bakuran. Ayan. Bakuran. Ayan. Dito naman po, dahil dito ay malapit sa critical area zone ng ilog. Ayan. Tanim-tanim na lang po. Dati po maraming tanim dito. So, pinalitan na siya ng ano. Pinalitan na po ng iba-iba. Ayan. Ngayon po, ang nakatanim dito, ayan. May, ayan po, bagong, ano ng tatay ko yan. Bagong, ano, bungkal-bungkal. Kasi mayroong mga talong-talong dyan. Iba-iba pa po. Ito yung sili. Ang cute niya. Alam niyo po bang ang liit-liit niya? Pero ang dami niyang bunga. Imagine. Ang liit niya pero may mga bunga-bunga na po siya. Ayan. Saya. Ang sipag po ng tatay ko. Ayan. Tapos tinaniman niya po ng mga sitaw-sitaw, sitaw, sitaw. Ayan. Ay, oops. Ito pa po pala ang sili. Oh, ay, Lara, green pepper. Imagine, ang liit niya. Pero, kasi tangkad lang siya ng cellphone ko. Ima- oh, ay mga bunga-bunga na po siya. No? Ang galing na. Ayan. Ayan po yung mga sitaw. From Ilo, uh, from Lawa.
Lawa na nililiguan dati ni Doctor Jose Rizal, ang ating bayani, naging malapad na ilog. Marami po dyan tilapia, marami nakikinabang dyan. Yung iba nga kumakain yan, yung iba dyan naliligo, yung iba dyan naglalaba, yung iba dyan naghuhugas, yung iba nangingisda, may hanap buhay showcase, may ulam na din sila. Ganon po. Diba? Ang daming trivia sa Calamba. Sitaw-sitaw, yan. Pag lumaki na po siya, magbubunga. Syempre, oh, mag-harvest na. Ayan. Ito po yung bakuran namin. Tour, tour, tour! Sa bakuran. Dito po to sa Barangay Bañadero, Calamba City, Laguna. At syempre, may rambutan kami. Nakailang harvest na po kami dyan. Tcharam! Ayan. Let's tour, tour, tour! Okay, sa kabukiran, walang kalungkutan. Ay, yes, ayun po yung nanay ko. Magtatanim niya ng bulaklak. Okay. Ayan, may bitbit siyang bulaklak. Plantita po yan. Yan, yan po. Ayan na, ito yung tatay ko. Magtatanim na po sila. Ayan, magtatanim na po sila. Ito po ay dito sa aming bakuran.
Baba na lang.
Payatas, oh yes. Sa aming bakuran. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ayan. Tiyara, magtatanim na po sila.
Hi!
Oh, may pahay. Ayan.
Yung lupa ko pa.
Magtatanim na po sila. Ito na yung mga tanim ng nanay ko.
Kunin mo yung lupa ko.
Ayan po ang bakuran namin, guys. Okay.
Yun, talong yan, pagbinta mo, oh.
Tour, tour, tour.
Kahit twenty-one. Tanim.
Okay, tour lang po. Yeah. Happy watching, everyone. Okay. Oops, eto na po. Ubang. Ah, di ba po? Ang ganda.
Yung lupa ko sa tayo. Kung yung lupa din apat sa
Pili-pili lang.
Iko ah.
At ang aming bakuran. Green, colorful na bakuran.
Asa ibabaw ko na lang.
Ayan po ang ginagawa ng nanay at tatay ko everyday. Loves planting. Okay.
Ano ito, te? Ay,
Ayan. May isa pa po kami taniman sa bak sa bukid. Doon po yun. Sa kabila. Okay. Ayan. Ayan. May mga payera pantambak. <laughs> Ayan. Yung yellow, yun po yung bahay ng nanay at tatay ko. Ayan. Sa tapat po. Tapat lang po namin yung nanay at tatay ko. Yung yellow na ta- bahay. And then, ito na po yung sa amin. Sa aming mag-asawa. Ito. Yan. Aha, aha, diba? Tour ko po kayo sa buong bakuran namin. Ayan. Yan po ang bahay ng nanay at tatay ko. Yan. Sa tapat lang namin. And then, dito na ako. Yan. Makalat. Dati pong tindahan. Wala laman. Ayan. Dirty kitchen. Dirty. Ayan. Dito po. Ayan. Ayan. Dirty, dirty. Ayan. Ganyan lang po. Ayan. Ito po yung aming bakuran. Ayan. May mga lalaman. Chun, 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 chun. Mm-hmm. Ayan, dirty kitchen. Pang maramihang lulutuan. Okay, back to. Ayan, nagtatanim na sila. Guys. Okay, tapos na po tayo mag-tour, tour, tour.